Fina-follow nyo sina Sarah at Chard sa kani-kanilang accounts on social networking sites, nakita nyo na siguro ang mga pictures na ito.
Di ba walang social network si Chard? Inaasar namin siya. Tapos, ano yun, tinuruan ko siya mag-Instagram. And then, naaliw siya. Tapos sabi yun nung una, ayoko kasi baka ganito, ganyan. Tapos ngayon, <laughs> ang daming pictures. And ano yun, tinuruan ko siya mag-edit ng pictures. And then, napagtripan lang <laughs> namin mag-picture-picture kami nila Chard.
Kasi nga sa taping, syempre we work all day and late hours. So, minsan na bored, minsan wala magawa. So, nagpaturo ako mag-Instagram kay Sarah. At ngayon, I'm part of this social networking Instagram. So, it's cool. It's cool. I mean, it's fun.
Ayon sa ilang sources na malapit sa dalawa, posible nga raw na nagkakamabutihan na sina Richard at Sarah at di umano'y hinahatid sundo na raw ni Chard ang aktres.
Walang ganyan. Wala pa naman. Work muna ngayon. <laughs> May times kasi, like sa taping once in Calatagan, medyo dinumog yung tent nila Ate Jen. I had to wait saglit lang naman, and then sabi nila sabay na kami kila Chard kasi malaki yung van.
Dapat wag muna bigyan ng kulay. Syempre, kami ni Sarah, we're just having fun and ngayon, nagtatrabaho kami together and talagang naging close kami. So, doon muna. Yun muna. Yun muna. Si Sarah, she's very talented. She's very passionate about her craft and mararamdaman mo talaga na gusto niya mag-improve and she's very fun to be with. And beautiful.
Single ngayon si Sarah at single din naman daw si Richard. And in fact, nakilala na daw ni Richard ang mga magulang ni Sarah.
Oh, si Mami naman alam niyang close, we're friends. Sabi ni Daddy, ano daw, mabait daw si Chard, tsaka nakarelate agad si Dad kasi ano yun, mahilig sa sports, adventure, sa diving. So, ayun, nung nagkita sila, ang dami na nilang <laughs> pinag-usapan.
Dahil sa closeness ng dalawa sa set ng Makapiling Kang Muli, totoo nga bang nahuhulog na raw ang loob ni Sarah sa leading man niya?
Masasabi ko na mas kilala ko siya talaga kasi compared to before na wala akong idea kung sino ba talaga siya, and ang alam ko lang is that mabait, mapalabate, pero ngayon kilala ko. He's such a gentleman. Yun yung isang bagay na talagang kinakahangaan ko sa kanya, eh, yung pagiging gentleman niya tsaka pagiging caring sa co-actors niya. I mean, alam niyo po yun, talagang focus sa ginagawa namin, but at the same time, nag-enjoy kami sa ginagawa namin.